Mga idol, yan. Siguro 3 araw na lang mga idol, pwede na nating ma-harvest itong ating pipino. So pang-apat na tanim na natin ito ng pipino mga idol, at saka pareha ang diskarte natin mga idol. Yung ating pipino po mga idol is coral pa rin dito sa ating mga watermelon farming. So magbibigay po ako ng update dyan sa ating watermelon mga idol kung saan 3 weeks na po ito siya. So ganyan na po siya, gumagapang na yung ating watermelon. At the same time, yung pipino natin is yan, malapit na rin siya mag-harvest mga idol. So today is November 10. Yan. So I think on linggo ngayon, baka Miyerkules, start na po tayo mag-harvest dito sa ating mga pipino mga idol. Yan, sana swertehin po tayo sa presyo. Please comment down sa mga kababayan natin kung magkano yung pipino. Yan, sa mga kababayan nating farmer sa Luzon po mga idol, kawawa talaga mga idol. So mga apat na bagyo sigurong dumaan sa kanila. So I think napadapa yung ibang mga farm doon, kawawa talaga yung mga kababayan natin. Yan, so ito yung diskarte namin mga idol sa aming watermelon farming. Yan, first time po namin sa pangatlong batch namin ng watermelon, naglagay po kami ng plastic mulching. Yan, para hindi po kami mamumroblema sa damo. Yeah, at the same time, inisprayan lang po namin yan dyan. At ang diskarte po namin sa pipino mga idol is ito po mga idol, oh. So dyan yung watermelon para wala po mga intruders na like mga animals or kung ano man tao na makapasok, kasi sensitive po yung mga watermelon mga idol. Dapat wala po talaga makapasok na mga hayop like kambing, baka, kabayo. Dapat po is may koral. So instead na magkoral po tayo ng kung ano-ano mga idol, itong pipino po ang ginawa nating pangkoral mga idol. Yan. So yan po mga idol, oh. Puro pipino po ang koral natin mga idol hanggang doon po. Lahat po ng area ng ating watermelon is nagkoral po tayo ng pipino mga idol. So doble po yung ating magiging income dito kapag medyo mahal ang presyo. I think nasa 20 to 25 ngayon ang running price. So baka abutin pa natin ganong presyo or mas higit pa. Yan. So dito, yan na yung ating pipino. So ito is pinapagapang pa rin natin. Yan, hanggang doon. Kasi kung dito siya gagapang, magiging deform kasi yung bunga niya. Kapag nagbunga na siya, hindi na po siya lumalaki. So mas maganda kapag dyan. So umabot na po yan hanggang dyan, oh. Yan, kasing taas ko na po yung ating pipino dyan mga idol. Yan, that's the time pa lang na namulaklak siya. So meaning, malusog na malusog yung ating mga pipino. Yan. So weekly po tayo nag-apply dito ng foliar fertilizer. The same time, ang granular fertilizer po mga idol. So nasa kabila po yung mga granular fertilizer natin. Kung makita nyo yung puti-puti na yan, oh. Yan, potash plus sulfate po yan sa mga idol ang ating in-apply. At the same time, dito po is Primo Plant Booster Foliar Fertilizer yung ina-apply natin. Weekly dito mga idol, pang induce ng mga bulaklak. Yan, so ito na yung ating mga pipino. Ito, 3 days lang yan. Yan, bunga na po yan sa mga idol. Bunga, I mean harvest na.
Yan oh, ang dami. So hindi lang siya talaga makita sa labas kasi natakpan ng mga dahon. Pero kung makita nyo po, saan damakmak na mga bulaklak ang dito sa ilalim. Sa loob pala. Yan oh. Ipasok ko yung camera ko. Yan. Halos bulaklak po yan siya mga idol. Nag-yellow na yung mga bulaklak dyan. Yan. So dito po mga idol, meron po tayong mga pailan-ilan ng leaf miner. Ganito oh. Yan, Telluride po yung ginagamit natin dyan para mapuksa po yan siya kasi ito yung pinakasakit ng pipino. The same time, nag-apply din po tayo ng fungicide. Yan, kapag meron ng ganitong spot-spot. Ito, yan. So, Dithane usually ang ginagamit natin dito. Ayan o. Ang daming mga bulaklak mga idol oh. Yan. Hanggang doon pa. So ikutin natin yung ating mga pipino. Yan, ang daming mga bulaklak. Hanggang doon. Yan, dito. Yan, hanggang doon. So tuloy po ito siya mga idol. Dalawang ano po kasi siya, dalawang area. So pipino dito, kabila po dahil may daan po dyan, pipino din po dyan sa kabila. So pupuntahan natin. Yan. So unang batch ng aming pipino, 8 pesos lang per kilo. Pangalawang batch is almost the same din ang presyuhan. Yung pangatlong batch po natin, unang harvest natin is nakatikim tayo ng 15 pesos per kilo, pero bumagsak din mga idol sa 8 pesos. So almost break even tayo. Pero sige lang kasi ang pinaka-purpose talaga natin pipino is coral para hindi po siya pasukin yung ating mga watermelon. Yan. Kung pipino alone lang, siguro hindi tayo na magtatanim ng pipino kasi medyo mura kasi ang presyuhan that time. Ngayon medyo maganda na. Hello. Yan. So dito mga idol oh. Diyan sa kabila is pipino rin yan mga idol oh. Hanggang doon, kung makita nyo po yan oh. Puro pipino po yan, paikot hanggang doon din. Yan oh. Yan, pipino din yun doon, yung nag-green green na yan mga idol. Pipino po. So apat na lata, limang lata po yung ating nagamit dito sa ating pagtanim ng pipino. Yan, sobrang dami. Yan, silipin natin sa ilalim oh. Yan oh. Yun ang mga bunga niya. So may spot-spot. Almost natural lang ganito sa pipino kapag malapit na siyang magtanda ito akyat. As long as kapag marami na siyang bunga, hindi po siya umakyat dito kasi mababalda or madadamage yung ating pipino. So dapat dito lang. Pero as much as possible, dapat wala siyang ganito. Makokontrol po ito siya mga idol, mga spot-spot. Fungus po kasi yan siya. Wag lang po siyang umakyat. So far ngayon, okay naman po. Hindi naman siya ganun ka-damaging sa ating pipino.
I think napigilan po siya. Yan oh. Yan, sa namakmak na mga bunga at saka bulaklak. Ganon din dito. Oh. Yan, I think pwede nang may mapiking dito. Ito dapat pinapaakyat itong mga ganito. Kaso sobrang sikip na rin dyan sa taas. Yan. Ang mangyari kasi mga idol, halimbawa ito, yan. Like ganito na gumapang siya, wala na siya maakyatan para mag-stop kasi siya. At the same time, ito yung bunga niya. Isa lang mapoproduce niya. Unlike kung gagapang siya, habang gumagapang siya kasi sa taas mga idol, yan ay nagpo-produce ng mga bulaklak at bunga. Yan. Pero at least, kahit dito lang siya oh. Ito kasing level ko lang po mga idol oh. Kung mapansin nyo. Kahit hanggang dito lang, goods na po yung hanggang dito yung bunga kasi pag bumaba naman po siya, yung mga bunga is na mag-start na po mag-deform. Yan, parang ganito oh. Yan, reject po ito siya kapag nag-deform po mga idol oh. Yan. So, pangkain. Pero kapag mahal naman po ang pipino, hindi naman po siya tinatapon yan. Pero kapag mura, wala talagang bumibili niyan. Yan, hanggang doon pa yung ating mga tanim. Yan. Ang kagandahan lang kasi sa Luzon, masyadong mahal doon ng pipino kasi may mga nagko-comment sa atin yung 8 pesos lang per kilo. Doon po is 50, 60 pesos. Yung iba umabot pa ng 100 pesos. Pero dito sa atin, pinakamahal na naranasan natin is 15 pesos per kilo ang presyuhan ng pipino. So, ang isa sa mga dahilan kasi dyan, like ngayon, nakailang bagyo na ang dumaan sa Luzon. Apat na. Dito sa atin, wala pang bagyo. So, never, since birth ko pa, never pa akong na-experience ang bagyo dito sa South Cotabato. Never pa pong dinaanan ng bagyo. So kaya dito, maganda production ng mga gulay, mga prutas, kasi walang masyadong nadaan na bagyo. Pero kapag sa Luzon, halimbawa like ngayon na maraming dumaan na bagyo, kawawa yung mga farmers natin kasi damage yung mga crops nila. Yun, mahal naman po yung kagaya nito pipino. Iwan ko lang ngayon kung magkano ang pipino sa Luzon ngayon kasi ilang beses silang binagyo. So walang supply. Kagaya yung nakita ko sa isang vlog ng kaibigan natin ni si Farmilia. Yan, ganito pa lang yung pipino niya, bumibilo pa lang po mga idol, pero dinaanan ng bagyo, namatay lahat ata yung pipino niya, kaya nilagyan niya na po ng sili. Yung mga may sili naman ngayon, masyadong mahal yung may sili ngayon. Kaya swerte din naman. Yan. So dito lang sa Mindanao kasi maraming hindi affected na farmer. Yan, pasalamat din tayo sa Panginoon dahil walang bagyo dito. Yun na nga lang, marami nagtanim, marami naman ang supply sa market, kaya mura ang presyuhan. So sa mga magagaling kasi nagko-comment na dapat alamin daw kung ano yung panahon na Wala masyadong nagtatanim, doon tayo magtatanim para makajackpot. Dapat hindi magsabay-sabay magtanim. So sa lawak naman po ng Pilipinas or sa kahit dito lang sa Mindanao, hindi mo naman malalaman kung saang sulok may mga nagtatanim. Kasi kung mahulaan mo lang yung panahon na mahal ang presyo ng gulay, eh marami nga nang nagmilyonaryo siguro. Like halimbawa kung mahulaan natin na ngayon ang sili is 300. Maybe nagpatanim tayo ng kahit 10 hektarya or 20 hektarya kung malalaman mo lang na 300 at this month ang presyuhan. Yun nga lang, wala talaga makakahula mga idol. Yan o. Wow. Dami. Yan. So, ganun din dyan sa kabila. Mga idol, oh, pipino natin. Hanggang doon. So, sa mga may ginagawa watermelon farming po mga idol, ayan, pwede nyo pong makuha na ng idea yung kagaya sa aming ginagawa na pangkural lamang po sa inyong watermelon na tinatanim. So, ang kailangan nyo lang po naman is yung poste. The same time, itong twine na ganito. Ayan, at saka astrobag. Ito lang po. Yan, wala na. Tubo na agad yung pipino nyo. So, sa malayuan, ito yung parang picture niyang ating farm. Yan, puro pipino sa gilid. Kabilaan po dahil daan po yan dyan, oh. May daan po na sasakyan, daanan ng tao. So, hindi pa rin makapasok yung mga intruders dito or like yung mga magnanakaw. Kasi dadaan muna sa dyan sa napakakapal na pipino. So, if may pumasok man dito, malalaman mo na may pumasok kasi masisira kasi yung pipino dyan at saka yung astrobag. Yan, so hindi basta-basta manakaw dito. So sana wag naman po mga idol. Yun nga lang dyan is open po yan siya dyan kasi mga idol, hindi po magwo-work yung pipino dyan sa baba dahil matubig na po yung area dyan. So medyo alanganin. So we'll update yung mga idol kung magkano ang kikitain namin dito sa pipino na to. Sana swertihin po kami sa presyo dahil noong 8 pesos po ang per kilo, maliit lang po talaga ang ginansya namin. So kung magbabayad pa po tayo ng tao, almost break even lang. Pero ngayon is I think 20 to 25 pesos per kilo ng pipino. Sana swertihin tayo dito. Yan. Yun yung muna yung update natin dito mga idol. So sa talong naman namin mga idol, hindi pa ako nakakuha ng update. Maybe on a Wednesday, pupunta pa ako doon kasi inabandon na po namin yung aming mga talong. Ang nangyari kasi 20 pesos per kilo, 20 pesos per kilo, 20 pesos per kilo, mahal ng abono at saka yung mga pesticides sa pang-control sa talong. The same time yung tao natin doon, eh hindi na po natin siya inasikaso. So marami na pong fruit borer, shoot borer, aphids, white flies, yung ating talong hindi na po natin nasikaso. At the same time, yung sili po natin mga idol, 25 pesos lang per kilo ng sili natin. Abandon na rin po yun siya mga idol, yung ating sili.
So ganun talaga mga idol, sa farming po kasi mga idol, wala talaga makakawala ng presyo. So if ilalaban mo yung tanim, so hindi naman sa nag-ano, baka makarma tayo, pero kung ilalaban mo pa yung like yung talong namin na 20 pesos per kilo, ilalaban mo pa, for sure yung financing mo, halimbawa gumastos ka lang ng 30,000, baka mas sobra pa sa 30,000 or 50,000 yung magiging lugi mo. So it's better na abandon na lang, stop, cut na yung mga abono, cut na yung tao, cut yung spraying doon, wala nang maintenance, harvest harvest na lang, like yung sa sili namin na tag 25 pesos per kilo, iwan ko lang kung nagmahal ngayon. Ina-harvest harvest na lang po namin siya mga idol until kung kailan ang pinaka last harvest niya. Yung talong namin ay gulay-gulay na lang yung talong namin kasi yung bunga niya is na sobrang daming uod po kasi siya mga idol. So hindi na po namin ini-sprayan yung mga ganon kasi lalo lang lumaki. So marami kasing magbabash kapag pinabayaan mo yung farm. Hindi kasi nila nakaka-relate, lalo na pag hindi po kayo farmer, hindi po kasi ninyo marirelate na yung kapital kasi na ilalaan mo doon, like halimbawa yung talong namin na nabandona is halimbawa nakagastos kami ng 50,000, yung kapital mo doon na ilalagak pa para i-treat at saka i-sustain pa yung magandang production ng talong, gagamitin mo lang sa ibang crops like ito, nag-watermelon na lang po kami. Yan, ito nag pipino na lang po kami. Kasi ganun din naman ang ending, mura yung presyuhan, malaki yung farm inputs mo, ang ending, lugi ka. So financially wise, abandon mo na lang talaga to cut your losses. Kasi kung hindi mo i-abandon, lalong madagdagdagan lang yung losses mo, lalo ka lang mababaon sa financing. So kaya abandon, cut yung mga losses, cut yung financing, focus na lang sa ibang crops like dito sa watermelon natin. Yan dito. So dito na lang natin siya ifo-focus dahil I think December, sana pala rin po tayo sa magandang presyuhan dito sa watermelon natin. So starting tomorrow, I think mag-start na po tayo mag-pollinate dito sa ating mga watermelon. Yan, and starting on Wednesday, may picking na po tayo dito sa ating pipino. So marami kasi nagsasabi, halimbawa pag mura yung pipino, sabi na bakit hindi gawing pickles? Eh kapag nag-harvest po kayo ng 1,000, paano niyo po gawing pickles yon? Kapag naman nagawa nating pickles, sino naman bibili dito ng pickles na pipino? So sabi na, di maghanap ng market. So another sugalan naman po mga idol, baka mamaya ano lang naman, another dagdag na naman sa kalugian na bilang farmer. May nagsasabi kapag yung bell pepper po or yung atsal is mura yung presyo, bakit hindi gagawing powder? O ano ang facility mo gagawing powder doon? Ano ang capacity ng isang ordinary farmer? Wala pa siyang facility.
So minsan kasi yung financing ng farmer, manalo ngayon, swerte sa presyo, next na tanim mababawian ng murang presyo, mababagyo pa, magkakaroon pa ng sakit. Eh medyo sakto lang talaga na pantawid buhay minsan yung kita natin sa farming. Pero kapag swerte ka talaga sa farming, yan, sigurado talaga mabilis ang pera. Like itong pipino, yan, 25 days. Gaya ngayon, kasi almost sabay lang sila ng pakwan natin. Nauna lang to ng 1 week. So pakwan natin 3 weeks. Ito po is more than 25 days, malapit na mag 1 month. So usually 25 to 30 days, harvest na po kasi yung pipino. So ganun lang po siya kadali. Ayan. So yun lang muna yung update natin mga idol. So happy farming. Mula yan dito sa aming farm sa Polonuling Tupi, South Cotabato mga idol. Yan, tuloy lang ang laban. Sa mga kababayan nating binagyo sa Luzon, so wag po kayo mawala ng pag-asa. So tanim lang po ng tanim ulit dahil majajakpatan din natin yung mga magagandang presyo. Yan, para happy din naman yung ating magiging New Year, lalo yung Christmas. Hello mga idol. Bye bye!